Isang maulang araw na naman, mga ka-agri. Nandito na naman ako para magbahagi sa inyo ng isang kaalaman at ideya na pinagkaloob sa atin ng Amang Diyos, mga ka-agri. Nung nakaraang araw, nag-apply ako rito ng Nitrabor. Yun ngang Nitrabor na yun, mga ka-agri, ay yun nga sinabi ko nung nakaraang video na yung nitrogen ay pampalago, yung calcium ay pampatibay ng cell wall ng halaman natin o pampatibay ng resistensya ng halaman natin. At yung boron naman, yun yung pampakinis ng bunga ng halaman natin. Pampakinis din ng dahon. Ngayon, may nagtanong, mga ka-agri, na <clears throat> kung pwede daw ba itong Yara Liba Tropicoat nga lang to, mga ka-agri. Itong Yara Liba Tropicoat, mga ka-agri, wala itong boron. Kaya kung pwedeng pwede ito, mga ka-agri, na i-apply kasi may calcium base siya, calcium siya. Pampatibay siya ng halaman natin. Pero pagka Tropicoat lang i-apply natin, mga ka-agri, hahaluan natin siya ngayon ng Yara Winner. Bakit Yara Winner, mga ka-agri? Kasi yung Yara Winner, mga ka-agri, itong Yara Winner, meron siyang boron. At dahil walang boron yung etong Tropicoat, mga ka-agri, kailangan nyo ng boron, kaya kailangan nyo ng Yara Winner. Hahaluan nyo siya ngayon ng Yara Winner na ilalagay dito sa tanim ninyo. Itutusok o bahala na kayo, mga ka-agri, basta wag lang malapit dito sa puno niya. Ito. Bahala na kayo kung saan dyan, mga ka-agri. Wag lang malapit. Mga isang dangkal, ganun, mga ka-agri, paikot. Kasi pagka ganito na kalalaki, mga ka-agri, tatandaan nyo kung saan yung root ay dahon niya, yung dulo ng dahon niya, andun na yung ugat niyan. Yung tapat ng dulo ng dahon na ito. Andito yung ugat niyan. Ito. Pag ito yung tapat niya, pag ganyan. Kung ilalapit nyo ng konti, pwede. Wag lang masyadong makalapit dito dahil pwede mangulot itong tanim natin. <clears throat> Pwede, haluan nyo siya, mga ka-agri, ng Yara Winner. Kasi meron ngang boron yon na magpapa ako kumpleto doon sa may Yara Liba Tropicoat. Kung wala kayong Yara Liba ay Yara Mela, yung ay, Yara Winner, mga ka-agri, Pwede kayong mag-spray ng Bortrac. Yun, para makumpleto nyo yung Nitrabor. Pwede kayong mag-spray ngayon ng Bortrac para magkaroon na siya ng boron. Yung Yara Vita Bortrac. At pwede rin naman mga ka-agri, pagka Yara, sana nauunawaan nyo mga ka-agri, kapag ka yung ang gamit nyo, yun nga, yung Yara Tropicote na granular na abono, pwede rin kayo mag-spray ng kahit anong brand basta may boron siya mga ka-agri. Ayan. Ganun. Kasi yung Yara Liva nga na Tropicote walang boron. Kaya hanap kayo ngayon ng foliar na may boron mga ka-agri. Pwede mga ka-agri yung Calbo Zinc, yung calcium boron zinc ng Sagrex. Yung Growmore mga ka-agri, pwede yon. Oh, yun na mga ka-agri, siya na yon. At may nagtanong na rin, isasama ko na mga ka-agri, kung pwede raw ba na mag-spray ng yung hyper foliar mga ka-agri every 4 days. Ang pwede naman, pwede yon mga ka-agri, pero mas maganda mga ka-agri pag purong foliar lang, wag niyong sasamahan ng kung anong chemical, insecticide at fungicide. Pagka foliar lang ang i-spray ninyo, pwede yung every 3 days mga ka-agri. Every 3 days lang yung spray ninyo ng foliar. Pagka purong foliar lang mga ka-agri, pwede nyo namang haluan yon, pero magbagtaw-bagtaw kayo mga ka-agri. Kung hindi naman, habaan nyo yung interval kasi ang fungicide at insecticide mga ka-agri, mainit yan. Lalo na kung mainit ang panahon. Pag purong foliar lang, pwede every 3 days mga ka-agri. Hindi siya ganun kainit. Lalo na yung, yun nga, yung hyper, pwede namang i-spray yon. At pwede yung haluan nga pala mga ka-agri ng molasses. Yung foliar na ini-spray natin, pwede yung haluan ng molasses, kaya lang mababang dosage lang. Kasi nga, asukal yan, galing yan sa tining ng asukal. Hindi naman matamis yan mga ka-agri, mapait yan. Tinikman ko na yan, yung molasses. Kasi pinapainom ko yan sa mga alaga kong sisiw, sa mga manok. Tinikman ko yan, mapait. Kaya siguro tutong yan ng mga sa may paggawa ng asukal. Pero amoy ko siya mga ka-agri, asukal.
Ngayon, pwede nyo siyang haluan ng molasses. Kung hindi, humus. Pero sa molasses nga muna tayo. Pwede siyang mag-spray ng haluan ng molasses pero konti hindi madalas. Lalo na pag mainit ang panahon mga ka-agri, mainit yung molasses. Lalo pagka mainit nga yung panahon. Tapos mga ka-agri, ang molasses, pinakamaganda dyan, mga ka-agri, sa molasses, ikukuha nyo mga ka-agri, ididilig. Mas maganda ang molasses mga ka-agri kung ididilig natin. Bakit ididilig? Kasi nga mga ka-agri, ang molasses, binubuhay niya yung microbes dito sa may, halimbawa ito, idinilig natin siya rito, bubuhayin niya ngayon yung microbes doon sa may lupa na siyang para umakyat. Aakyat siya sa may tanim natin para maging malusog itong dahon ng tanim natin at saka mga bulaklak. Yun, walang limitasyon yun mga ka-agri. Pero huwag nyo namang sosobrahan, sobrang dami. Kahit na kada mag-abono kayo, pwede kayong maglagay ng molasses. Yun mga ka-agri, pwede molasses, pwedeng humus. So, ayun lang yung mga katanungan na nabasa ko sa comment section ko na nasagot ko naman, pero mas maganda mga ka-agri na dito ko sabihin para mas maliwanag. At sana naunawaan ninyo mga ka-agri yung paliwanag ko tungkol sa kung pwede ba yung Tropicote at sa kung pwede ba yung calcium, yung isang katanungan na every 3 days lang na mag-apply ng foliar. So ito na nga pala mga ka-agri yung kalagayan ng sili natin na inisprehan natin ng Caltrac. At mukhang epektibo naman mga ka-agri. Ilang araw pa lang naman yung nakalipas, pangalawang araw pa lang ngayon, kaya sa ngayon hindi pa natin masyado makikita yung epekto. Pero may epekto na yan. Ayan. Ito na siya oh. At natutuwa ako mga ka-agri dahil maganda na yung dahon niya. Ayan. Kung makikita yung dahon mga ka-agri, lalo na sa ibabaw, ayan oh. Ang lulusog na. Saka hindi na siya, wala na siyang sakit. Yung mga tinamaan na, talagang may tama na yan mga ka-agri, hindi naman nagagaling yan. Matutuyo na lang siya pero hindi na siya kakalat. Pero hindi na siya maghihilom na katulad ng ganito. Ganyan na lang talaga siya.
So ayun lang mga ka-agri, maraming salamat sa inyo sa mga ulit sa mga nag-subscribe. Muli mga ka-agri na nagpapasalamat ako sa sumuporta sa may channel ko. So yan ay kalagayan ng sili na lagi kong ina-upload mga ka-agri. Sa susunod, plano kong magtanim ng pakwan mga ka-agri. Ulit. Pero pang tag-araw na yon mga ka-agri. Eto mga ka-agri, hanggang ang renta ko rito nga pala, hanggang December lang. Siguro sa January, rerentahan ko na lang ulit siya. Ay re-renew ko. Ang plano ko itanim dito ay pipino saka sitaw. Tingnan natin kung kakasya na yung 1 kilong sitaw dito mga ka-agri. Pagka nagkulang, tataniman natin siya ng pipino yung kulang. So ayun lang mga ka-agri, maraming salamat sa inyo at umuulan na naman, sisilong lang ako.